Oo. O, mag-shoutout ka na.
Mga kaibigan, dito kami sa barangay Magil.
Ha? Oh, wala namang problema yun. Okay, tanong ko lang. Sa'yo, tanong ko sa'yo. Anong tawagan niyo ni mister mo?
Tupakin po.
Bakit tupakin?
Malakas po ang toyo. <laughs>
<laughs> So, kung gusto niyo pong mag-order nito, dito lang po ito sa Barangay Rizal, Lopez, Quezon. Si, ayan, dinagdagan pa po ni nanay. Hello! So, magandang hapon po sa inyo, sa mga followers at subscriber ko. So, may four up upload na naman po ako ngayong araw na ito. So, sana panoorin nyo. Let's go! Good morning po sa inyong lahat. So, pupunta po ako ulit sa Barangay Maguilayan. So, meron pa lang nag-fill up doon. Kalimutan. Kala ko walang nag-fill up doon. Ayun. So, kaya rush, rush yung pagpunta ko dito sa Barangay Maguilayan. Malapit na nga po ako dito sa papasok sa kanilang barangay. Yan. Ah, so, nag-ulan. Kaya medyo basa ang daanan. Medyo madulas. Ang bilis ng dalawa kong kasama. Napakabilis ng kanilang patakbo. So, update na lang ma'am. So, kailangan magbusina dito sa lugar na to kasi baka may kasalubong. Tulad nung nakaraan. Gulat yung ibon. Uy, ganda. Straight, straight. Straight yung kalsada, oh. Ayos. Ah, so, madulas na naman po siguro ang pathway ngayon. Gawa ng basa.
Nagmumoist ang aking salamin. Gawa ng malamig at kakaulan lang. Parang kala mo ay may pag. Ayan po, so malapit na tayo dito sa may group meeting. Dito na lang ako mag-park. Ayan, so ayun na nga po yung pupuntahan ko, nakamotor din. So pupunta po ako sa bahay nila. Ayan. Kasi hindi ko alam, hindi ako nagpunta sa atin niya dati. Kasi ano ata. Ayan sila, nakamotor din, magkapatid. So dadaan na naman po ako dun sa pathway. Diyan sa pathway nalilikuan na. Ayan. Ayan, sigurado madulas na naman tong pathway na to, gawa ng basa. Nabuhay ulit ang lumot. Daan po.
Ayan, so dito nga pala yung bahay nila. Uh, maglalakad pataas. Ayan, nahirapan na. Oo. Ayan, so papunta na nga po ako sa bahay ng nila.
Sa bahay, marami bahay.
Oo. O, mag-shoutout ka na.
Oo, mga kaibigan, dito kami sa Barangay Maguilayan.
<laughs> Oo. Ay, maganda yun pag ganun. Maganda yun pag nadulas. Kakapal ata ang sapatos ko dito ah. Ano? Hindi naman. Okay lang yun. Ayan, so update na lang ako mamaya. Nakakahingal. Ayan. Sakit sa dibdib. Ha? Oh, wala namang problema yun. Oo nga. Dito ang kanilang bahay. Okay lang yan. Ayan, so andito na. Whew. Pagod. Okay, tanong ko lang. Sa'yo, tanong ko sa'yo. Anong tawagan niyo ni mister mo?
Tupakin po.
Bakit tupakin?
Malakas po ang toyo. <laughs>
<laughs> Okay. Ikaw, ikaw, te, tawagan niyo ni asawa mo.
Wala silang tawagan.
Wala. Wala naman lang kalambing-lambing sa katawan. Wala kayong tawagan.
Ha?
Wala kayong tawag.
Bernie po.
Bernie lang pangalan. Uh, bakit naman ganun?
Eh, ano sir, ay, di, di kami masyadong sweet. Sa gabi lang kami sweet.
Ah.
<laughs>
Ah. <laughs> O, makikita to ni, ano, ni...
Wala, makikita ko din yan.
O, makikita niyo to, pati ikaw ang ano, ganyan.
Nakapalaw na sa akin yan eh.
Okay, so...
Naku, baka mamaya sabihin ng asawa namin.
Ilang taon na kayo nagsasama nga?
Magdadalawa po.
Kayo, teka.
fifteen, magsi sixteen years.
O ngayon, magsi sixteen years na kayo. Anong maipapayo mo dito sa kapatid mong bago pa lang nagsasama para tumagal ang relasyon?
Kailangan na hindi mawawala ang away, pero may lambingan, kulitan, asaran, pero the best pa rin ay mangingibabaw pa rin ang pagmamahalan.
Oh. Oh.
Eh, eh ka muna.
Ah!
<laughs> Eh!
Eh! <laughs>
<laughs> Uy, sir!
<laughs> Okay. Okay, so hanggang dito na lang po, ano.
Bye, guys!
Bye!
Okay.
Follow and share!
<laughs>
<laughs>
Ano yun? Almusalan pa lang ninyo? Almusal? Ayan, so pababa na nga po kami. Medyo madulas po ang daan. So may paano pa? May pabitbit pang saging. Kaya, so ginawa na kaming unggoy. Kasi nagpadala ng saging. <laughs> Ginawa na kaming unggoy. Oo naman, wala namang ano. Nakakahinga lang talaga sa ano. Ayan, so update na lang mamaya pag nandun na sa may service na motor. Ayan, so andito na nga sa baba. At madulas. Nagkapal yung swelas ng aking mot ng sapatos. Ayun, so nandito na kami sa may waiting shed. Ang ganda ng waiting shed nyo, ano, parang kala mo may dumadaang ten-wheeler dito, ano, mga bus. Ayan mo, ang ganda ng ano nila.
Ano yun, sir? Lahat kami ganyan. Bawat distrito.
Hmm. May ganito.
Tapos, kapag yung, dito pa lang naman hindi masyadong pathway, pero sa iba, pathway na kada.
Hmm. Okay. So hanggang dito na lang. Ayan, so pabalik na nga po ako sa labasan. Masyado maputik. Huwag lang pong madudulas dito sa lumot at malumot. Ayan.
Ayan po, so kailangan magbusina dito sa gilid, ay sa taas. Kasi baka may kasalubong ay medyo delikado. Ayan, so update na lang po mamaya. Ayan, so palabas na naman po tayo ng Barangay Maguilayan. Medyo madulas talaga po ang daan ngayon. Ayan. So sana masemento na rin dito para hindi po masyadong nahihirapan sa transportation ng mga residente dito. Ayan. Sana magkaroon sila ng budget para dito ang barangay na to. So andito na nga po ako sa labasan. <clears throat> Ayan. So <clears throat> pabalik nga po tayo ng bayan ng Lopez. Ayun, so update na lang po ako mamaya. So let's go! So nandito na po ako sa may rotonda. Ayan, so pabalik po sa branch at may susundan akong isang staff ko doon na group meeting. Doon na lang ako pupunta. Ayan, so update na lang po ako mamaya maya. Let's go! Ayan, so kakanan po ako dito sa may Palawan. Titingnan ko kung nandito pa yung aking kasama sa trabaho. Ah, nandito pa. Nandito pa yung kanyang motor.
So, kung gusto niyo pong mag-order nito, dito lang po ito sa Barangay Rizal, Lopez, Quezon. Si, ayan, dinagdagan pa po ni nanay.
Pukpukan.
Tag sampu po yan ganyan na nanay.
Hmm.
Tag sampu.
Dito.
Ayan, yan po si nanay ang may-ari. Tingin, nay. Ayan.
<laughs> Malapit sa court ng Rizal.
Ayan siya. Malapit daw po sa court. So, yung gustong mag-order, P M lang. Ayan.
Ah, sarap yan.
Okay. Sarap daw.
Merienda.
Uh, so, hanggang dito na lang.